Hello po mga kaubas. Uh, ito na yung update natin. So ayan na yung mga bunga. Medyo madilim eh. Ayan. Nilagyan natin sila ng net. Ayan, pinaka-protection nila. Alam nyo kung saan protection mga kaubas. Kasi ano, uh, nagtataka ako kasi kada punta ko rito ng umaga, may mga nahuhulog. Hindi ano, hindi lang isang piraso, dalawa, mga ganon. Yan, mga ganyan, oh. Hindi lang ganyan, meron nahuhulog halos parang isang buwig. Ayan. Kunwari, isang ganto nahuhulog mga kaubas. Isang buwig na ganyan nahuhulog. Nagtataka naman ako kung bakit nahuhulog kasi gabi. So, ang iniisip ko, siguro nung nakaraan, yun din ang tumira mga paniki. 'Di ba ang paniki ay paborito nila, ang prutas mga kaubas. So yun, dun sa isang Indian mango na yun, yun. Kanina, naghanap-hanap kami ng paniki at doon may nakita kami. So paniki talaga yung tumitira sa bunga ng ubas. Kasi talagang ano eh, ang dami na nilang na kain. So okay lang sana kung isa, dalawa nahuhulog. Kaya lang buwig-buwig yung nauubos. Dito sa part na to, marami pa ditong natira. Dito naman sa part banda rito, halos naubos na yung bunga mga kaubas. Ayan. Tignan nyo. Ayan. Buwig-buwig yung nahuhulog. Marami na yan nung nakaraan pa, habang pagpupunta ako ng umaga dito, ganyan, may nakikita ko nahuhulog na ganyan. Eh wala namang ibon sa gabi. Pinagbibintangan ko yung mga ibong maya rito eh, pero hindi naman pala yun yung kumakain eh. Paniki pala mga kaubas. Ayan. Yan, tignan natin yung paniki dito mga kaubas. Ayan. Kaya pala ganun, ang lakas maubos ng bunga. Ang lalaki pala ng paniki dito. Kaya na sinundot namin, lumi, uh, lumipad, apat ang lalaki. Ngayon bumalik ulit yung isa eh. Ayan, abangan nyo sa video mga kaubas. Sundutin natin yung paniki. Ayan o. Laki. Laki ng paniki. So, so yung ganun kalaki, talagang malaki yung uubos na bunga nun mga kaubas. Kaya yan, nilagyan na namin ng net. Para kahit papaano naman ay mabawasan yung pagkain nila. Ayan. Meron na yung net mga kaubas.
Ayan. Pinaka-protection natin sa bunga. Abangan na lang natin kinaumagahan kung may makikita pa rin tayo ano, mga laglag na bunga. Ayan. Nilagyan na namin ng net mga kaubas. So ayun lang mga kaubas, uh, ito yung update natin. Malapit na natin itong i-harvest. Ayan o. Sayang kasi ang dami ng bunga tapos nauubos lang ng paniki. So agapan natin, lagyan natin ng net. Naubos niya na yung banda rito. Oh. Talagang pag nahulog, buwig-buwig yung mga kaubas. Ayan, ayan na lang yung mga natira ko, konti na lang oh. So ayun mga kaubas, maraming salamat sa pagsuporta po sa aking channel. Huwag po kayo magsasawa mga kaubas sa pag-subscribe at panonood sa aking mga videos.